Maalala no, nung minsan sinabi ko na ninety billion na galing sa PhilHealth na hindi po nagastos ng PhilHealth para sa karagdagang benepisyo ng mga Pilipino para sa medical services at di naman kaya para gamitin para pababain ang premiums ay gagamitin sang-ayon sa D O F para sa more noble causes. Alam nyo ba ang nadiskubre ko? Yung mga more noble causes pala na paggagamitan ng ninety billion galing sa PhilHealth na dapat ay napunta sa dialysis at iba pang mga benepisyo o di naman kaya para mapababa ang premiums natin, gagamitin pala nila sa Maharlika Fund. Alam nyo, hingi ako ng uh, patawad sa inyo ha. Nung dinidiscuss yung Maharlika Fund, eh binigyan ko ng benefit of the doubt ang gobyerno. Kasi sabi ko, wala naman sigurong masama kung magkakaroon tayo ng Maharlika Fund kasi ang totoo lang, hindi tayo maka-invest dun sa mga investment instruments sa labas ng bansa. Kasi nga, may batas na lahat ng mga kita natin dito sa Pilipinas, dito lang sa Pilipinas may invest. So ang sabi ko, yung mga stock market sa Amerika at iba pang lugar na talaga namang mas malalakas kaysa sa Pilipinas, hindi tayo nagbebenepisyo. Pero sa totoo lang, gusto ko lang talagang suportahan yung Marcos administration kasi nga kasapi ako ng UniTeam. Pero sa totoo lang po, mali din talaga yung naging uh, desisyon ng Kongreso na ang initial na kukuha na ng pondo ng uh, Maharlika Fund ay yung ating mga pensyon sa G S I S, sa S S S, at saka yung pondo ng Land Bank at D B P. Bakit mo isusugal ang pera ng mga retirado? Eh, hindi naman sigurado po na talagang kikita yung Maharlika Fund na yan. Bakit mo ilalagay sa alanganin ang inaasahan ng ating mga manggagawa pag sila'y tumanda o di naman kaya nagkasakit? In the same way, bakit yung pera ng Land Bank na nakalaan para sa ating mga magsasaka at yung pera ng D B P na nakalaan para sa mga maliit na mga negosyanteng Pilipino, bakit mo rin isisugal sa isang wealth fund? Eh samantalang kaya nga binuo yung pondo na yan para matulungan ang mga magsasaka at saka yung mga maliliit na mga negosyante sa atin. Ang argumento kasi, yung mga mayayamang bansa na merong mga langis, yan, nagkakaroon sila ng sovereign fund kasi hindi naman forever ang langis, mauubos din yan, gaya ng Malampaya natin na naubos na. So ang teorya, kapag naubos ng langis, at least meron silang pondo na palalakihin at hindi mawawalan ng kita yung mga mayayamang bansa. Pero ang totoong realidad, kapag ikaw ay naman hindi mayaman at wala kang pera na pupwedeng isugal, kasi sugal yung Maharlika Fund na yan eh, huwag mong ilagay sa alanganin ang pera ng mga retirees, ang pera ng magsasaka, ang pera ng mga maliit na mga negosyante. So sa totoo lang, mali talaga yung Maharlika Fund. Ngayon, pinasama pa nila lalo. Dahil bukod pa pala sa isusugal nila yung pera ng mga magsasaka, ng mga maliliit na mga entrepreneurs, at yung pera ng mga retirado natin, pati pondo para sa kalusugan, isusugal din.
Uulitin ko po ha, ako ang pangunahing autor ng Universal Healthcare. Now, nakasaad po doon na lahat ng pondo ng PhilHealth dapat mapunta yan sa benepisyo ng mga members o di naman kaya para pababain ang premiums. Hindi po yan dapat ibalik sa national coffers dahil hindi po talaga fundraising uh, entity ang PhilHealth. Yan po talaga ay dapat nagbibigay benepisyo dahil lang talagang intention dyan, eh darating ang punto na malaki na yung pondo at lahat ng sakit at lahat ng gamot ay po pwede nang maibigay ng libre ng Estado. Eh sa ngayon, kakaunti lang pa lang talaga yung mga sakit na mayroong mga case rates, no? So meron nga po yan sa dialysis, meron yan sa mga maintenance medicine, pero napakarami pa pong mga sakit na hindi pa po nako-cover. So kung meron silang sobrang ninety billion, dapat ginasta po yan sa karagdagang benepisyo ng mga mahihirap. At sus Mariosep naman, pumunta lang kayo sa kahit anong public hospital, alam ninyo na hindi po mauubusan ng mga nangangailangan ng medical na tulong. O di naman kaya pababain ang premiums na itong taong na ito ay pinataas pa. Eh sabi nga ng batas eh, kung merong sobrang pondo, eh di pababain ang premiums. Eh ito, sobra na ang pondo, pinataas pa rin ang premiums, walang karagdagang benepisyo at gagamitin pa ngayon sa Maharlika Fund. Mali po yan. Labag sa batas yan. Unang-una, yung probisyon ng Universal Healthcare Law na hindi dapat gamitin yan kung hindi para lamang sa benepisyo at para pababain ang premiums. Pangalawa, meron kasi pong probisyon doon na kung hindi ako nagkakamali, fifty porsyento ng mga o sixty percent ng sin taxes dapat gamitin sa universal healthcare. At meron din yung probisyon na yung mga kita ng PAGCOR, kalahati at saka kita ng P C S O dapat ibigay din sa universal healthcare. Ibig sabihin, talagang sinasubsidize natin ang universal healthcare para magkaroon ng mas maraming benepisyo o mas mababang kontribusyon. Hindi po yan dapat gamitin sa sugal gaya ng Maharlika Fund. So labag po yan talaga sa batas. Bagamat alam ko na yung ma- maitim nilang balak na lapain ang pondo ng PhilHealth, ngayon lang po lumabas na napakasama pala nung more noble cause na sinasabi nila. Ito pala ay sa Maharlika Fund. May provision ngayon ang twenty twenty-four General Appropriation Fund na nagsasabi na excess fund balances of government-owned and controlled corporations can become the funding source for unprogrammed appropriation. At yung unprogrammed appropriation na yun, lumalabas ay Maharlika Fund. Well, mali po yan. Eh kung napakagaling niyang konsepto ng Maharlika Fund, bakit wala pang nangyayari dyan sa Maharlika Fund hanggang ngayon? Nung kailan lang, si First Lady Lampang nagpunta ni U A E para ibenta ang Maharlika Fund. Pero wala namang balita kung meron siyang naibalik na pera na idineposito ng U A E sa Maharlika Fund. Siyempre, bago pumasok kahit sino, miski gaano pang kayaman, sisiguraduhin nila nakikita yung pondo nila.
Eh sa simula't simula, walang nangyari sa Maharlika Fund matapos bigyan ng napakataas na prioridad ng Kongreso yan. Wala naman nahita. At ngayon, isusugal pa nila yung para sa kalusugan ng lahat. Mali po yan. At akin naman pangako po, ngayong malinaw na kung saan gagastusin yan, eh pupunta tayo sa hukuman para yan po ay mapigil. Dahil ang aking pangako at ang aking intensyon nang isinulong natin ang universal healthcare, dapat wala na pong Pilipino na mamatay dahil lamang po sa kahirapan. At hindi po natin tatanggapin na yung pondo na nakalaan para wag ikamatay ang kahirapan, isusugal pa sa Maharlika Fund na hindi naman natin alam kung sino talaga ang magbebenepisyo. Yung panahon ni Erap, eh, ginamit nila yung pera ng G S I S at S S S para pataasin ang stock ng isang uh, kumpanya na lumalabas, eh pinagkakitaan din ng mga namumuno sa gobyerno. So ganyan ba ang mangyayari ngayon dito sa Maharlika Fund? Na gagamitin din ang pondo ng mga mamamayan na nakalaan para sa kanilang medical benefits para mapayaman ang ilang tao lamang sa gobyerno? Hindi po tayo papayag. In the same way na naninindigan tayo na hindi tayo pasusupil kahit ano pang paninira ang gawin nila, lalo lang lalakas ang boses natin na dapat itigil na itong adiktadurang Marcos. Hindi tayo papayag na yung kaisa-isang batas natin na inalay para sa mga mahihirap ay masalawla ng mga magnanakaw sa adiktadurang administrasyon na ito. Pangako ko po yan. At hindi hindi po tayo magpapasupil kahit patayin pa nila ako. Hindi nila ako nakuhang sirain sa internet. Well, sige po. Aalay po natin ang buhay natin. Hindi tayo susuko. Magsasalita tayo dahil winawalang yan nila po ang programa ng gobyerno na talaga bang will spell the difference between life or death dun sa mga hihirap. Laban po tayo.